Kita mo nga naman, ngayon palang darating tong batang to mula kahapon na umalis siya.
Nay, nakapagluto na ba kayo ng ulam?
Hindi pa, anak. Huwag mong sabihin magdamag kayong uminom na magbabarkada. Kaya ngayon ka palang nakauwi. Bryan, ha? Baka mamaya kung ano na mangyari sa'yo.
Nay, eto na naman ba tayo? Paulit-ulit na lang.
Tignan mo nga naman tong batang to kung sumagot. Parang hindi nakapag-aral.
O anak, papasok ka na ba?
Opo, Nay.
Teka lang anak, hindi ka ba kakain? O uminom man lang ng gatas bago ka pumasok?
Nay, malilate na po ako. Flag ceremony pa namin ngayon.
Eh di, magpahatid ka na lang sa Kuya Bryan mo. Teka lang, nasan bang Kuya Bryan mo? Bryan? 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 Halika nga saglit dito.
Bakit po, Nay?
Anak, pwede mo bang ihatid tong kapatid mo sa eskwelahan? Malilate na daw kasi siya.
Nay naman, alam niyo naman may nahatid din akong estudyante, di ba? Sumakay na lang siya sa paradahan.
Nay, sasakay na lang po ako sa iba.
Hindi anak, total sa eskwelahan mo din naman yung hinahatid ni Bryan kaya isasabay ka na niya. Di ba Bryan?
Pero Nay,
Bryan, isabay mo na yung kapatid mo.
Nay, tama na po. Mamamasahe na lang po ako.
Tingnan mo nga yung ginawa mo. Hindi ka ba naawa sa kapatid mo? Imbis na ikaw na lang yung maghatid sundo sa kapatid mo, ayaw mo pa. Mabuti pa ibang estudyante na ihahatid mo. Anong klaseng kuya ka?
Nay, alam niyo naman na namamasada ako, di ba?
Anak naman, kapatid mo si Mercedes. Kailangan pa ba niya mamasahe sa'yo pag ihahatid mo siya? Para naman ibang tao sa'yo ang kapatid mo kung magpapabayad ka pa. Magmula bukas, ikaw na maghahatid sundo sa kapatid mo, sa ayaw at sa gusto mo.
Pero Nay,
Wala nang pero-pero, Bryan. Nagkakaintindihan tayo?
nakakainis naman. Sayang din kasi isang biyahe kung ihahatid ko pa yun.
Ruby! Ruby!
Ate Kai, mabuti na padalaw ka.
Oo, matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakakapasyal dito. Kumusta na yung mga pamangkin ko?
Mabuti naman sila. Halika, maupo muna tayo, ate.
Sige, salamat. Siya nga pala, para sa inyo ng mga bata.
Nako, salamat ate. Nag-abala ka pa.
Asan ba yung mga pamangkin ko?
Hay nako ate. Si Mercedes nasa eskwelahan pa. Si Bryan naman namamasada ng tricycle habang wala pang nahahanap na trabaho. Siya nga pala, mamamasyal ka lang ba dito ate? O may balak kang dumito muna?
Eh, yun na nga eh. Pwedeng dumito muna ako. Nakakabagot kasi sa bahay. Mag-isa lang ako araw-araw.
Dumating pala si Tita Kai.
Mas mabuti pa nga ate, namimiss ka na din ng mga pamangkin mo.
Totoo?
Opo, Tita. Miss na din po namin kayo. Mano po.
Kaawaan ka ng Diyos, iha.
Di ba nakita mo, sinabi ko naman sa'yo, miss ka na nila.
Eh si Bryan, anong oras dumarating?
Maya-maya rin po, Tita. Andito na din po yun.
Andyan na po pala siya, tita.
Pag nasundo na niya yung mga estudyante niya, umuwi na din siya agad.
Eh bakit si Mercedes? Hindi ba niya sinasakay pa uwi?
Hindi niya naisasakay yung kapatid niya. Gawa ng may naihahatid sundo siyang estudyante.
Naku, hindi pwede yung ganyan. Mas mainam na siya ang maghatid sundo sa'yo. Para masiguradong ligtas ka.
Nay! Nay! Nay!
Isipin mo, Ruby, dalaga na si Mercedes, kaya dapat may poprotekta na sa kanya kahit na anong mangyari.
Nandiyan pala kayo, tita. Nay, magbibihis lang po ako. May lakad kasi kami ng mga barkada ko.
Ate, pasensya ka na sa inasal ni Bryan.
Ruby, hindi mo ba tinuro sa anak mo yung mga tinuro sa atin nila lolo at lola, nanay at tatay?
Tinuturo ko naman, ate. Kaya lang, ganyan naman siya habang lumalaki.
Mabuti pa si Mercedes, marunong gumalang.
Tita, pag pinagsasabihan o pinapangaralan po ni nanay si kuya, eh tinatalikuran niya po si nanay.
Totoo ba yun, Ruby? Masyado ka sigurong mabait sa anak mo, kaya ginaganyan ka na lang niya.
Tama po kayo, tita. Hindi po umiimik si nanay pag tinatalikuran po siya ni kuya. Minsan nga, siya pa po ang galit pag pinagsasabihan po siya ni nanay. Kaya hindi na po umiimik si nanay para hindi na po lumaki yung gulo.
Kaya lumalaki ang ulo niya ngayon. Alam mo, Ruby, ikaw rin ang mahihirapan pag nakaugalian niya ang ganyan. Ikaw na ina rin ang nakakahiya pag tuluyan na siyang lumaki na walang respeto. Ganyan din ang gagayahing ugali ng mga anak niya pag nagkapamilya na siya. Gusto mo ba yun?
Hindi, ate. Ayoko yun mangyari sa kanya.
O yun naman pala. Hayaan mo, ako magpapangaral sa kanya kung hindi mo kaya.
Kita mo nga naman, ngayon palang darating tong batang to mula kahapon na umalis siya.
Nay, nakapagluto na ba kayo ng ulam?
Hindi pa, anak. Huwag mong sabihin magdamag kayong uminom na magbabarkada. Kaya ngayon ka palang nakauwi. Bryan, ha? Baka mamaya kung ano na mangyari sa'yo.
Nay, eto na naman ba tayo? Paulit-ulit na lang.
Tignan mo nga naman tong batang to kung sumagot. Parang hindi nakapag-aral.
Anak, nag-aalala lang naman ako sa'yo. Masama ba yun?
Nay, kaya ko ang sarili ko. Isa pa, hindi na ako bata para pagsabihan niyo pa.
Anak, wala namang masama kung pagsasabihan pa rin naman kita, di ba? Isa pa, para rin naman sa ikabubuti mo yung mga sinasabi ko sa'yo.
Nay, si Mercedes dapat ang pinapangaralan niyo. Dahil siya, bata pa. Eh ako, tapos na ako sa pag-aaral ko, Nay.
Anak, marami ka pang dapat malaman sa buhay, sa edad mong yan. Kaya makinig ka sa akin kahit paminsan-minsan lang.
Ay, naku, Nay. Tama na nga. Tawagin niyo na nga lang ako pag nakaluto na kayo. Iidlip muna ako.
Hoy, Ruby! Bakit naman hinayaan mong ganun ka nalang sagot-sagutin ng anak mo, ha? Hindi ba talaga marunong makinig yung anak mo sa mga pangaral mo? Samantalang kung tayo ang nasa ganyang edad, takot na takot tayo mapagalitan nila nanay at tatay. Tapos sila naman ngayon, halos sila pa ang galit pag pinapangaralan mo. Iba na talaga mga kabataan ngayon.
Sumasama din ang loob ko pag ayaw akong pakinggan ng mga anak ko.
Hayaan mo nga akong kumausap sa anak mo. Baka sakaling pakinggan niya ako.
Ikaw ang bahala, ate.
Bryan, pwede ba tayong mag-usap?
Tungkol saan naman po, tita?
Ano kayang ginagawa ni Kuya Bryan at Tita Kay doon? Mukhang seryoso yung pinag-uusapan nila.
No, tita. Ano po bang pag-uusapan natin?
Mercedes, lumapit ka nga rin dito.
Bakit po, tita?
Ikaw, Bryan, narinig ko kung paano mo sagutin ang nanay mo kanina. Alam niyo bang pag ganun kami sumagot sa mga magulang namin noon, pinapalahod kami sa asin ng lolo't lola niyo. Dahil ayaw nila kaming lumaking walang respeto.
Eh, tita, sinabi ko lang naman po kung anong alam kong tama.
Alam mong tama? Ang alin? Tama bang umagahin ka ng uwi kasama ang mga barkada mo? At sabihin mo ang gutom mo pagdating sa nanay mo? Bakit? Ano mo ba si Ruby? Katulong mo sa bahay?
Hindi po, tita.
Oh, yun naman pala. At isa pa, at nung kararating ko lang, bakit? Hindi ba uso ang pagmamano sa'yo at dumating ka na lang na parang hangin? Mabuti pa tong kapatid mo, marunong magmano kahit papano. Samantalang ikaw. Alam niyo bang napakasarap baunin sa paglaki ang mga pangaral ng mga magulang at ng lolo at lola natin? Dahil ang mga pangaral na ito ay maituturing nating kayamanan. Dahil maaari din ninyo itong ipangaral sa inyong magiging anak at magiging apo pagdating ng araw. Dahil ang pagmamano, pagsunod sa habilin ng mga magulang, at ang pagsagot ng hindi pabalang ay mga aral pa na mula sa ating mga ninuno. Yan ang mga aral na gusto naming matutunan nyo at sundin nyo habang lumalaki kayo at tumatanda kayo. Dahil mawala man tayo sa mundong ibabaw, ang mga aral ng kahapon ay mananatiling buhay sa ating mga pamilya. At magpapatuloy pa ito sa mga susunod pang henerasyon kung maipapangaral natin ng mabuti at susundin ng ating mga anak ang mga ito. Dahil ang pagiging mabuting tao, kahit kailan ay mananatiling mabuti sa paningin ng iba.
O kuya, naiintindihan mo na siguro kung anong ibig sabihin ni tita.
At sana naman, ikaw nang maghatid sundo sa kapatid mo. Dahil mas masisigurado ang kaligtasan niya pag ikaw ang maghahatid sundo sa kanyang pagpasok at pag-uwi. Dahil ikaw na kuya niya ang magtatanggol sa kapatid mo kahit na anong mangyari. At hindi ibang tao, pati na rin sa nanay mo.
Pangako po, tita. Magbabago na po ako. Pasensya na po.
Alam mo anak, hinihintay ng nanay mo ang mga salitang yan buhat sa'yo.
Oo nga kuya, alam ko may iba ka pang gustong sabihin kay nanay.
Tama ka dyan, bunso.
O ayan, ngayon, pwede na akong umuwi.
Uwi na po kay tita?
Oo mga anak, total, okay na ang lahat. Alam ko, isa sa puso at susundin nyo ang lahat ng aral ng kahapon na ipapangaral sa inyo ng nanay nyo. Kaya pwede na akong umuwi.
Maraming salamat po, tita. Nang dahil sa inyo, na-realize po lahat ni kuya yung mga pagkakamali niya.
Oo nga po, tita. Maraming maraming salamat po. At pasensya na po talaga.
Kuya, ihatid mo ako sa school bukas ah.
Oo, sige. Ako bahala sa'yo.
Sabi mo yan ah.
Oo.
Mga anak, nakita niyo ba ang tita Kay niyo?
Umuwi na po siya.
Ha? Kailan pa?
Kaninang umaga po, Nay. Hinatid ko po siya sa sakayan.
Bakit hindi siya nagpaalam sa akin?
Eh, saktong maaga po akong nagising. Kaya hinatid ko na po si tita.
Ang himbing daw po ng tulog niyo kanina, kaya hindi niya na po kayo inistorbo.
Ganun ba?
Opo, Nay. Tara na po sa kusina, Nay. Pagtitimpla ko po kayo ng kape.
Oo nga po, Nay. Nagluto na din po ako ng tanghalian.
Teka nga anak, parang naninibago ako.
Nay, masanay na po kayo mula ngayon, ha?
Oo nga po, Nay. Ayos na po lahat yung kay Kuya. Pinaliwanagan na po siya ni Tita Kay. Kaya ayan, nagbago na po si Kuya. Naintindihan niya na po lahat kung bakit lagi niyo po kaming pinapangaralan.
Totoo ba, anak?
Opo, Nay. Mabuti na lang at ipinaintindi sa akin lahat ni Tita Kay. Napakahalaga po pala ng aral ng kahapon na ibinabahagi niyo sa aming mga anak ninyo. Ngayon ko po naintindihan na maihahalin tulad po pala ito sa isang kayamanan. Dahil lumipas man ang panahon, mananatili ang mga aral na ito sa ating mga puso, lalo na kung ito'y ating susundin at ipapangaral din sa ating magiging pamilya sa hinaharap.
Diba, tama po kami, Nay?
Oo nga po, yan po ang sinabi sa amin ni Tita Kay.
Tama kayo mga anak. Salamat sa tita nyo. Siya lang pala ang daan para matauhan ng kuya mo.
Kaya nga po, Nay.